Naglalambing po siya. Lapit po siya ng lapit sa akin. Nagpapapansin po siya. Kasi hindi ko siya pinapansin, oh. Oo. Oo, tumitingala pa. Nagtatampo yata. <laughs> Nagtatampo ka, PEEWEE? Ha? PEEWEE! Wala siya kasama mamaya. Kawawa ka naman. <laughs> Wala kang kasama. Ay!
Ano ito naman, naka-ano kaya, naka-album. Kaso ang tinang
Ano ba? PEEWEE, ba't di ka tumitingin sa akin? Ah, ba't ayaw mo ko tingnan? Anong problema mo? Nagtatampo ka? Ba't iba yung direksyon na tinitignan mo? Sorry na, huwag ka na magalit. <laughs> Sorry na, huwag ka na magalit. <laughs>